Good morning, good morning mga idol ito. Maaga po ako sa aking mga poultry. Hindi pa ata nangingitlog yan eh, no? Pero yun, nakakalat pa. Ah, nakapal ano? Opo. Maaga po ako. Nakanina pa akong alas kwatro dito. Ay, madilim pa eh. Good morning, good morning. Nangingitlog pa oh. Ayan, ang dami ng itlog. Hindi pa marunong mangitlog dito sa... Ayan, ang dami na. Madami na mga idol. Ang dami ng itlog. Hindi pa marunong, mga bago pa kasi mga idol. Hindi pa marunong mangitlog sa ano, uh, mga itlogan nila dito. Ayan. Mapapagod yung bantay pagka ganito. Pagka ganyan, mapapagod po yung bantay dahil, uh, oy, kumusta? Kumusta kayo dyan? Ayos naman. Baga mo nagising.
Magbantay laba.
Ha? Anong oras ka naglaba?
Lasing ko po.
Itatanggal, sabi ko tanggalin mo to para lagyan natin ng upuan. May...
Nandiyan na kumukuha sila ng pagkain ng ano.
Ah, oh, sige, sige.
Bili muna po siya yan. Ano dyan? Asukal.
Nang?
Asukal.
Bili muna ng asukal.
Nang?
Asukal.
Oo, oo.
Bili na po. Teka lang ano.
Ano? Ayun, bike ko. Gamitin mo man. May bike ka?
Ito po ano.
Ah, may motor ka?
Meron.
Ah, meron ko pala motor, ah.
Yung baso dyan. Nauna.
Ayan, good morning. Maaga po yung mga bata ko. Paring, Ar Paring Arnel, shout out tayo dalo. Yun. Aga nyo nagigising din, ano? Papagod ka riyan. Dapat, eh, mag-iwan ka kaya dito sa ano? Sa itlogan para nasasanay sila.
Yung sa hapon po, binababa ko po talaga dun pagkahapon.
O, yung sa baba muna, ano, para magaya sila. Nang-start na po nangingitlog, mga idol, isang buwan bago mag-ano ng itlog. Pero malaki rin ang puhunan, mga idol. Good morning, good morning. Ang ganda po rito pagka umaga, mga idol. Naunta? Ya, lumal ko.
Ayan. Anyaman ta pala talityon eh. Hindi na, tikman na eh.
Jadi tsaka na kayo, tiyak na disan, binagde na yung dirayan.
Aray, sarap po pala na lechon ito. Pinaglechon kami kahapon. Wala man ako na andakin na Airway Santos. Kung hindi ganun lang, talapia ang walang kamatayan. At saka, yung aking mga pikak-pikak. Yan. Yan po. Pa-share po ang aking, uh, uh, ano, pwede ko pumunta kaya kayo. Uh, oh, pwede. Ayan. Ma, ayan. Ayan, laki. Ayan. Magbubuka-buka na, hindi. Mangingitlog na rin po itong aking mga ostrich yan. Sabay-sabay. Uh, kasi po, panahon na ng ano ngayon eh. Ayan po. Ayan po yung aking mga ostrich. Ay, pikak, pikak yan. Ayan, oh. Ang laki oh. Ang laki ang haba ng buntot. Ayan, ang dami. Nagdadamo sila. Ayan ang aking mga pikak-pikak mga idol. Yun, oh. Ayan po. Ito, ang haba ng buntot. Oh. Ayan po yung aking mga pikak. Ayan. Ayan, nagdadamo-damo sila mga idol. Ayan, ang dami ng bisita. Good morning, ayan, may bisita na mga idol. Maagang may bisita si idol. Scorpio. Ito po, inaayos namin yung ano namin dito. Kapalitan ko ng mga manok. Kape muna. Kape muna kayo, ano. Ito mga idol, ina- papalitan ko lahat ng manok ito. Yan, papalitan ko ng mga manok. Ito, dati po makikita niyo mga, mga na, iba-ibang klaseng manok dito. Yan, eh, eh, inaayos namin yan. Yan, eh, sasamentuhin namin lahat ito. Dati po, naka, ano to, di ba, division na naka, nakaarang. Ngayon, eh, sasamentuhin natin itong mga native ko. Sasamentuhin natin. Lalagyan ko rin ng ano, manok na nangingitlog, mga idol. Papalitan ko ng manok na nangingitlog para makikita si idol. Ang aking mga baboy yan, laki. Ito po, tinanggal namin uli ang pagka-flooring. Yung, yung mga ano ko dito, makaka-copyright pala ako dito, may sound mga idol. Papapatay ko muna yung sound para yung makaka-copyright yan. Good morning, good morning. Babalik po ako doon sa mga aking mga manok. Papapatay ko muna yung aking radyo. Pati nag, yung radyo nag-good morning, good morning.
Ayan po, napaka ano dito, napakaganda po rito mga idol. Ed! Ed, pagi, dude, pagi-bunot mo nga sa likod yung radyo sandali. Pasuyo. Yung radyo, pakibunot mo sa likod para matanggal yung sounds. Na, sa likod na gano'n, no? Yung, yung radyo doon. May, may ano doon, may apakan, ano? Ayan. Tinanggal po yung radyo. Ang makapirate tayo ito. Makikita niyo po, mga ilang araw lang ito, matatapos na yan. Tapos lalagyan ng kulungan dito. Ito yung kulungan. Kape ka muna. Kape ka muna. Ayan, no? Uh, papali. Dati po makikita niyo dito, ano, ang daming manok na iba-iba ibang klase. Ang aking mga manok ito, nangingitlog na rin. Ah, brown out. Walang power? Ah, walang power. Ah, wala nang power. Ah, saan kaya binunot? Red! Psst! Red! Kaya binunot. Ang aking mga baboy na inahin. Yung isa binenta ko, hindi po nabuntis. Kasi papalitan ko na po ng mga ano to. Papalitan ko ng mga... Idol, antayin niyo na po ako dyan. Antayin niyo na lang ako. Ayan. Nabunot mo? Ang dami na ng bisita mo. Pag sabihin mo, antayin ako doon. Ma maano pa yung manok na. Ah, ba't na tumutulo to? Ah, tumutulo. Ayan po, ang dami ng itlog mga idol. Ayan po, may itlog na rin ito. Ayan. Ang ingay po ng aking mga bengala. Ayan. Kaya po binebenta ko na yung aking bengala, maingay para hindi ma maano yung manok, yung hindi po ma-stress. Yan. Ang ganda po mga idol, ano? Yan, oh. Kung yung gusto magnegosyo ganito mga idol, napakaganda, oh. Ayan, itlog. Ang daming itlog mga idol. Nangingitlog na po. Salamat sa kay, ano. Ano. Ang dami na, nakaka, ano na, nag-i-start na po. Maliit pa lang itlog. Itlog ng dumulaga. Violeta, yan. Yung gusto po magnegosyo ng ano, ganito, oh. Yan, oh. Kaya yung, makikita niyo po kung sino yung gumawa ng aking kulungan. Napakaganda. Ang kagandahan po dito, makakainom sila. Dito rin makakainom sila. Kabilaan ito. Yan. Bagong style na po yan. Yung kabila nakakainom dito. Hindi lang isa lang yung inumin nila dito. Kahit na hindi ganong gumagalaw yun.
Ang ganda mga idol. Good morning, good morning. Reyna. Yan po, napakaganda, no? Nag-extension na po ako dito. Hanggang doon, puro manok na po nangingitlog ito. Nasa semento na namin kahapon. Yan, tutuloy ko na dito yung aking mga bengala. Kaya binebenta ko, wala na sila mapipeto. Tsaka sobrang ingay nila, mga idol. Naririnig nyo. Sa Pineda. Ayan po, dito pwede pa ako maglagay dito. Ito po ang aking mga bengala. Ayan, ang dami. Ayan po. Prrrr! Amin pa nila, oh, yan. Ang lakas lumipad, mga idol. Yan, oh. Ayan, ang dami-dami. Prrrr! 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 Papapasukin ko na muna dito, idol, para ito po, ang ganda, oh. Nilagyan na namin ng kisame na ano, para hindi mainit. <laughs> Yan po, tuloy-tuloy na hanggang doon yung manok ko. Yan naman sa banda ron, yung mga itik. Yan po ako pinapakita ko ito, hindi yung nagyayabang ako mga idol, yung nakaka-inspired at saka yung gusto magnegosyo. Kagaya ng mga gasolina na bulilit. Ito mga, may mga pabaon na po kasi yung binigay sa akin ng ating kaibigan. Yan. Ayan, oh. Ganda po ng itlogan nila. No? Dumudugang, dumudugang. Dumudugang ba? Ngayon, oh. Wala pong kamoy-amoy ito kahit na port, ano. Number one po pala, hindi nababasa. Hindi nababasa yung ano. Yung mga, yan po ito. Tuloy-tuloy na po itong paggawa kong ito. Yan. Hanggang doon na yan. Mga ilang araw lang po, makikita na niya na magagawa ng kulungan at mayroon ng mga manok. Yan na. Ito po. Yan, maganda po rito mga ito. Yan, mga magawa na ng ano. Aka po may rami manamamasyal mga idol. Ito mga native, maglulugaw kami ngayon. Ito po, taga saan po kayo, idol?
Morning, Idol.
Taga saan po kayo?
Nueva Ecija po, Idol.
Nueva Ecija. Ang layo nyo, idol.
Eh, gusto namin kang makita ng personal, Idol.
Oh, salamat po, salamat ha.
Good morning. Akala ko sa YouTube lang tayo magkita.
Ah,
Ito, isang
ah.
Kapampangan kami mo rin. Nueva Ecija. Kapyo.
Kabyo.
Boundary ni Pampanga po, Nueva Ecija po.
isang isang pamilya kami, Idol.
Oh. Oh.
Pamilya, isang pamilya kami dyan sa Cabiao, Nueva Ecija.
Pamilya. Ay, opo, mag magkape muna tayo dun.
Pamilya Bati. Eh, gusto namin makita ng personal yung idol lang.
Bata ba? Opo. Ito po yung, ito, mga poultry pong manok na nangingitlog yun, na tuloy-tuloy ko na dun.
Idol ng bayan. Okay. Okay.
Kapampangan daw pa. Sa YouTube ko lang nakita to, idol.
Oh, tapos, uh, tapos yung buo, mga itik naman yun nandun. Opo, itik.
Kaya inagahan namin ang alis ng San Nueva
Ah, yung poultry na yun eh.
Opo, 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 opo.
para makita ka namin at makaka, makausap, makita.
Opo, ang dami. Opo, ayan na. Salamat po, ha.
Oh.
Ayun na nga, idol. Nasa pala ni Idol.
Idol?
Ah, nandun.
Nakilala ko na niya na anak ko.
Ha?
Hindi na anak ko Babantay doon si Viva.
Ah.
Ah, ganun ba, ganun ba?
Halika dito. Um, ano
Nakita ka daw doon sa ano.
O, pa-picture tayo.
tayo kay Idol, oh? Picture tayo, Idol.
Dito, dito, dito.
Hmm.
Ano ba? Tama-tama.
Wala, malada Diyos siya kanya nila makapagpicture ang idol.
Pahagang ang mga bisita.
<laughs>
Ay, Idol. Akala ni Arnie Santos siya lang, ha?
Ah, ayan, oh.
Uy, artista na kami eh. Uy.
Ayan, ayan, ah. Maaga po, no? Magkakape tayo, ano?
Oo. Oo.
Ayan, camera, pa-picture tayo. Mamaya, ma ma mamaya po, solo-solo, pwede naman. Ayan.
Ah, thank you, thank you.
Malaking ano to, malaking...
Ah, ito pa. Magkano-ano po kayo?
I-post namin sa church sa Sunday yan.
Asan? An ano po kayo?
Sa Mexico po ako. Mexico.
Oh, masalanan eh. Keni, keni. Good morning po. Ayan po. Ang aga niyo po ah.
Morning po.
Kami po yung mga P W D ng Balite.
P W D, ano po yun?
Baliti po. Baliti po.
Persons with disabilities.
Ano po yun?
Ah, samahan po ng mga may kapansanan.
Yung mga samahan po na may mga kapansanan.
Ha? Samahan kayo? Bakit may kapasanan kayo?
Opo.
Anong kapasanan niyo?
Mga sa- sari-sari po yung mga ano po.
Sari-sari po.
Ah, pero mag...
Meron pong operado sa puso, merong
Pero
May
cancer
maganda-ganda niyo, ano?
cancer. Ay, purihin ng Diyos.
survivor. <laughs> Salamat po.
Opo. Ma, ma, ano po relihiyon ninyo kayo?
Ah, iba-iba rin po.
Ah, ayan, ang mga born again din.
Born again.
Yung pastor, oh.
M C G I.
Born again po kami.
Ayan, pastor.
Hi, good morning po.
J I N meron pong M C G I, may
Good morning po.
Ay, maganda ata.
born again, iba-iba pong ano.
Maaga ata, maaga tayo magdadasal, ano?
Good morning po mga brother and sister. Nagkita-kita tayo dito kay, kay Idol.
Magdadasal muna tayo, idol. Ito.
Sige, maganda po.
Mga born again din pala to. Ayan, ah. Dasal po muna tayo, ah, maaga.
Kita-kita yung mga anak ng Diyos.
Oo. Ayan.
Personal nga po tayong magpo-picture, Idol.
Oo nga.
Kami Jesus Christ to God.
Ah, kami, ako po, Door of Faith.
Oh, ayan. Ah. Sino, sino yung pastor na magdadasal? Ito.
Ah, uh, pwede naman tayo lahat.
Apo, apo, apo.
<laughs>
Tayo lahat. Uh, siya lang magtutunggay. Magtutunggay ba yun? Magtutunggay.
Okay po, mga kapatid, dito po tayo.
Oo ah. Ah, tunggay ah. Ayan po. Tara po.
Sabi nga doon sa aklat ng Psalms, diba, napakaligaya
Good morning po.
Tayo sama-sama.
kung magsama-sama ang magkakapatid.
Apo.
Nakakapa, napakaligaya at kahanga-hanga pag nagsama-sama yung magkakapatid.
Ayan. Okay mo, wala pong maingay, ano? Magdadasal tayo, ha?
So, pray po tayo mga kapatid. Uh, let us pray. Let us worship the Lord. Praise God. Hallelujah, Jesus. Glory, glory, glory to God. Hallelujah, Jesus.
Hallelujah.
We glorify your name, O Lord.
Yes, Lord.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoon, bago ang lahat, kami ay magpupuri sa iyo, magpapasalamat sapagkat sa umagang ito, dinako mo ang aming panyapak sa lugar na ito, sa lugar ni Idol, upang kami ay sama-sama, bagamat nag, nanggaling po kami sa iba't ibang lugar, Panginoon. Kinasihan mo kami at dinala mo ang panyapak sa lugar na ito upang ikaw ay uh, papurihan. Hindi po aksidenteng pagkikita-kita namin ngayon, Panginoon. Bagamat uh, kami ay uh, nagsama-sama sa lugar na ito, sadya mo ito, Panginoon, ang araw na ito, upang kami ay magpuri, magpasalamat sa iyo, Diyos. Ngunit bago ang lahat, Panginoon, linisin niyo po ang puso at isipan ng bawat isa sa amin ngayon, Lord. Search our heart, O God. Search our heart, O Lord. Upang sa ganun, Panginoon, malaya po kayong maka, uh, makadaloy sa bawat isa sa amin. Pangunahan niyo po ang, uh, ang, ang lakad namin ito, Panginoon, sa aming mga kapatid nanggaling pa sa Bulacan, sa lugar ni Idol TikTok, Panginoon. Lalo pong maibuhos ang masaganang pagpapala sa lugar na ito, Panginoon.
At ibuhos mo niyo pong masaganang pagpapala sa anak mo ito, Panginoon, sapagkat ginagamit mo siya nga daluyan ng pagpapala ng bawat isa. Lord, kayo pong uh, kumilos sa oras na ito, Panginoon, at ang lahat ng mga pupuntahan namin, O Lord, sa araw na ito, kasihan niyo pong bawat isa sa amin. I-guide niyo po kami, Panginoon, ilayo niyo po kami sa unang kapahamakan. Bagkus kayo po magpala sa bawat isa. Lalong-lalo na po sa anak mong ito, sa lingkod mong ito, Panginoon, na halos araw-araw ay dinadayo ng taga iba't ibang lugar upang matunghayan at masaksihan ang lugar na kanyang uh, kinaroroonan, Lord, sapagkat open ang lugar na ito para sa publiko, Lord, at uh, ito ay pinagkaloob mo sa kanya. Ibuhos niyo pong masaganang pagpapala sa lugar na ito, Panginoon, araw-araw. At uh, ang taong ito, Panginoon, pagpalain niyo po siya sa lahat ng anggulo ng kanyang buhay sa bawat oras. Lord, marami pong salamat. Itinataas mo na ang tagumpay at iangkin na po namin ang tagumpay na ito, Panginoon. Binabalik lamang po namin sa iyo ang pinakamataas na papuri at pasalamat. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Praise God.
Amen. Salamat po. Opo, taga sa, taga saan naman po?
Fernando
Tiga Sindalan po.
Sindalan, no? Yan, no?
Sindalan po kami.
Sindalan, may pangalan pala. Yan. Ah, sa chapel, bababa puro sa chapel, ano? Ha, Sindalan na.
Sindalan. Sindalan, wow, ang layo.
Ah, ito, oh.
Kami malapit lang.
San Fernando po.
San Fernando.
Ah, aga po. Ayan. Ah, ito, taga saan naman? San Miguel, ah, layo rin, ah. Good morning.
Po daw, Idol.
Ah, ito, taga, taga Sindalan.
Opo, opo. Sindalan po.
Ang aga-aga nyo, ah. Ayan. Ayan po, maagang maraming bisita si Idol. Yan.
Hello po.
Ah.
Pangarap po namin makarating dito.
Follower na kami. Pogi pala si Idol.
Ayan.
Si Idol.
Pangarap namin makarating dito.
Pa-picture po tayo.
Nandito kami, oh.
Ayan, ah.
Idol.
May, may kape po dyan, ha. Magkape tayo. Doon tayo, doon tayo pa-picture. Ayan, doon tayo pa-picture, yan.
Wala po si Ma'am Lot?
Wala eh. Nagsumbata sa San Fernando. Ah, sa church din po kayo, no? Opo, ayan, ah. Sa church, ah.
Greeters po kami.
Ah, talagang pagka,
Nagkita kami ni Ma'am Lota po sa ano eh, nung...
pagka may edad ka na, talagang dapat eh, nasa church. Oo, oh, tama, tama yan, ha. Ito po, taga saan naman ito? Taga, taga saan po kayo?
Tarlac po.
Ha?
Taga Tarlac po kami.
Tarlac, alayo nyo, ano?
Tarlac. Namasyal pa kaga po dito. Sinadya namin Senior.
Oo, oh, ayan. Salamat po, ha. Papicture mo muna itong, ano, Sindalan, tapos tayo naman, ano?
Opo, opo.
Ah, sige, magkape tayo dyan, huwag kayong aalis, ha? Ayan, ah, madaming namamasyal kay Idol, yan. Dito po. Ay, dito, dito, dito. Yan, dito. Maliwanag dito. Oh, ayan. Tara, pa-picture tayo.
Tayo kasama natin si Idol.
Ayan, ah. Ay, doon sa lalaki.
Yay!
Boy, pag-picture mo nga kami.
Yan, sama natin.
Yung mga
Taga saan po kayo? Taga sa... Tarlac naman, ang layo ah. Ay, ay, ayan po, ayan po, ayan po.
Tabi tayo nga doon.
Ayan. Yan, yan, yan. Ah, murang, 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 murang.
Morang, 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 morang.
Murang, murang.
Morang, morang, morang.
Ang uh, murang po is uh, atras, atras.
Oo, atras, atras. Atras.
Atras. Yan, oh, one. Kita ba lahat? Ayan, ah, pasa-pasa nyo na lang po yan.
Opo.
Mamaya po, pwede naman tayo solo-solo, ano?
Thank you po.
<laughs> Kala ko nagsusumba kayo eh. Sal- salamat po, papicture tayo. Tara po, papicture lang.
Shout out ko po king taga Tarlac. Shout out po sa ta- mga taga Tarlac.
Shout out po mga idol, anong pangalan?
Taga Karangyan Tarlac po, Repamilyang Pulmano.
Ayan, sa pamilyang Ulmano, shout out, idol, yan, no?
Pulmano po.
Ano kaya sama-sama po kayo?
Opo.
May ano pa po sa ano, ayan pa po.
Meron pa po kami, andiyan pa po yung iba.
Ah, salamat po, salamat, salamat. Papicture mo kami, ano? Eh, eh, pangit ata tayo dyan. Dito tayo, banda. Dito, dito, dito. Doon yan namimicture para ano.
Hindi lang sa cellphone, totoo na pala.
Opo, ayan, ah, dito na tayo, ayan. Ah. Good morning, good morning. Mag-out na po muna ako. Marami pong bisita. Ayan, ah. Uh, yan po. Mamaya po, pwede solo-solo, ano?
Opo.
Ay, ito, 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 ito.
Solo. Si nanay, hindi nakuha. Dito ko banda. Yan, banda ka rito. Yan. Yan. Ang daming, ano, bisita, mga idol.